Hello guys! Ang i-share ko sa inyo ngayon ay tuna pasta recipe. Simple lang siya guys. Ang ating ingredients, isang century tuna na malaki at isang sibuyas. Tapos, igisa lang natin ang ating century tuna sa sibuyas. Ayan. Kaunting gisa-gisa lang. At yung ating pasta ay atin nang ipalambutan para ilagay na siya. Ayan, nilagay na. Mabilis lang siya guys. Perfect na pang almusal. Ayan o, nakita nyo guys, ang sarap niya tignan.
Patay mo.
Oh, isasali na siya sa plating plate. Ayan o, napakasarap niya guys. At spicy pa. Ayan, try din ninyo guys. Sana nagustuhan nyo. And don't forget to subscribe, like and share, and click the notification bell upang updated kayo sa mga bago kong upload. Thank you!